May mga yabag sa dilim na mas mabuting hindi mo na lang alamin kung kanino. Magandang gabi sa inyo, Tito Juan. Ako si Laurence at nais kong ibahagi ang isang karanasan mula sa aking kabataan sa Sagbayan, Bohol noong Enero twenty nineteen, isang gabing nagpatindig ng lahat ng balahibo sa aking katawan at hinding-hindi ko malilimutan. Tandang-tanda ko pa ang mga usap-usapan sa aming lugar, mga kwentong madalas isalaysay ng aming mga lolo at lola tungkol sa kikik o isang uri ng aswang na ibon. Sinasabing gumagala ito tuwing sasapit ang dilim, nag-aanyong ibon at naghahasik ng lagim. Noong mga panahong yon, ang aming lugar ay napapalibutan pa ng matatayog na puno at masukal na kakahuyan. Perpektong taguan para sa mga nilalang ng kadiliman. Subalit, iba ang bersyon ng aking lola. Ayon sa kanya, ang kikik na kinatatakutan sa amin ay hindi lamang ibon. Ito raw ay naglalakad, isang nilalang na nagpaparamdam sa pamamagitan ng mga yapak sa dis oras ng gabi. Maging ang ilan sa aming kamag-anak ay may mga patotoo tungkol sa mga hindi maipaliwanag na yabag na kanilang naririnig. Ang lahat ng ito'y nanatiling mga kwento lamang sa aking isipan hanggang sa isang gabi. Napilitan kaming magkapatid na matulog sa bahay ng aming mga pinsan na noon ay walang kasama dahil abala sa trabaho ang kanilang mga magulang. Ang bahay nila ay nasa gilid ng kakahuyan, isang lugar na malamig, liblib at sobrang tahimik, bagamat hindi naman ito kalayuan sa amin. Sa unang gabi pa lamang ng aming pagtulog doon, may kakaiba na akong naramdaman. Isang tila babala ng kilabot. Akala ko'y normal lang yun. Ngunit habang papalapit na ang antok, bigla isang malakas na kalabog ang yumanig sa bubungan. Isang putot, ang mura pang bunga ng niyog na kasing laki ng bola ng baseball. Karaniwan lang itong nahuhulog dahil may mga sanga ng niyog na nakausli sa ibabaw ng bahay. Hindi ko ito pinansin noong una, ngunit doon na nagsimula ang aking kaba nang maulit ito. Ang nakapagtataka, bakit ang lakas ng pagbagsak sa bubong? Ngunit wala akong marinig na kasunod na lagapak sa lupa. Paulit-ulit ito, siguro mga limang beses pa. At sa bawat pagkakataon, tanging ang ingay sa bubong ang naririnig ko. Walang anumang tunog ng pagbagsak sa lupa. Sa kabila nito, nagawa ko pa ring makatulog ng mahimbing.
Ang pangalawang gabi, dito na nagumpisa ang tunay na lagim. Bago kami matulog, ipinaalala sa amin ni Papa na i-lock ang mga pinto, gaya ng dati niyang ginagawa kapag dumadalaw siya saglit para kami i-check. Pagsapit ng halos alas diyes ng gabi, ang paligid ay nababalot na sa ganap na kadiliman. Ang kakahuyan ay tahimik na tahimik, isang katahimikang nakabibingi. Hindi pa ako noon tulog nang mangyari ang hindi inaasahan. Bigla may narinig akong mga yapak na papalapit sa direksyon ng bahay. Una, inakala kong si Papa lang yun, dumating para siguraduhing nakalock kami. Ngunit habang papalapit ang mga yabag, may kakaibang kabigatan ito, hindi pamilyar. At higit sa lahat, walang nagsasalita. Kung si Papa yon, tiyak na magsasalita siya. Gusto kong sumigaw, tawagin si Papa, pero tila may pumipigil sa aking lalamunan. Isang hindi maipaliwanag na takot ang bumusal sa aking bibig. Doon ko natanto, hindi ito ang aking ama. Ang mga yabag ay mabagal, tila maingat, at bawat hakbang ay nagpapabilis ng tibok ng puso ko. Narinig ko ang marahang pagkalkal nito sa dingding na plywood malapit sa pinto, na para bang hinahawakan at kinakapa. Patuloy itong naglibot sa bahay, paikot-ikot, tila naghahanap ng siwang o anumang maaaring pasukan. May isang sandaling sinubukan pa nitong itulak ang pinto sa may bandang kusina. Isang mahinang tulak, ngunit sapat na para magdulot ng matinding kaba. Sa sobrang takot, hindi ko namalayang nakatulog na pala ako. Kinabukasan, paggising ko, dali-dali akong umuwi sa amin. Agad kong tinanong si Papa kung bumisita ba siya kagabi. Ang sagot niya ay hindi, maaga raw siyang inantok at nakatulog.